Ang maglalaro po ngayong hapon ay ang cast ng sinusubaybayan nating murder mystery series on G M A Prime. Let's give it up for the cast of Widows War. Wow! Kilalanin natin ang first team, ang Team Sam.
Hello! Thank you for having us!
At siyempre ang kanilang team captain, ang gumaganap bilang Sam Palacios. Let's please welcome Miss Bea Alonzo.
Hi! Salamat sa pag-guest ulit sa amin dito. Thank you for having us.
Bea, it's good to have you back.
Thank you. <laughs> Thank you.
At ngayon, iba naman ang teammates na kasama mo, Team Sam, Bea. Pakilala mo naman sila sa amin, please.
Oh, syempre, katabi ko si Paco, ang gumaganap bilang Paco Palacio, si Mister Rafael Rosell, ang pinaka-chill sa aming grupo.
Welcome, Rafael.
Katabi,
Thank you. Hi, how are you guys? It's good to be here.
Nice, nice. Good, good, good. Good to have you.
syempre, katabi niya, ang gumaganap bilang Mercy Castillo, si Miss Timmy Cruz.
Hi, Miss Timmy.
Hi, everyone. Good evening.
Magandang gabi. Sobrang happy po kami na nandito po kayo.
Happy to be here also. Happy. I'm good. Thank you.
Katabi naman ni Miss Timmy ay si Jeric Gonzalez bilang Francis Castillo.
Hey, Jeric. Ayan na. Buo na ang Team Sam. Congratulations sa inyo, guys. Congratulations for such a beautiful show. Alright? Good luck, Team Sam.
Thank you!
At eto na po, mabigat po ang makakalaban nila. Let's all please welcome Team Aurora. Ang kanilang team captain. Nako, ang kinatatakutan sa lahat sa Widow's War, si Aurora Palacios. Uh, first time po niya dito. Walang iba kundi si Miss Jean Garcia. Hello, ma'am. Welcome, welcome to Family Feud.
Yeah, happy kami at nandito kami ngayon. Uh, Widow's War, ah. Patuloy lang po ninyong panoorin. Maraming salamat.
Definitely, definitely.
Yes.
Miss Jean, please do the honors of introducing uh, your teammates for this evening.
Yes! Yes. Ito ang uh, pinakagwapo sa pamilya Palacios. Si Galvan Palacios. Pero sa totoong buhay, napakahusay na artista. Pero napakakulit at napakabuli din po. Mister Tonton Gutierrez.
Yes, sir.
Magandang hapon po, mga kapuso. So nice to be back here.
Kuya Ton, welcome back, Kuya Ton.
Thank you.
Yes, ang next, nako, ito ang nanay ni George, si Ruth Balay. Uh, lahat gagawin niya para sa kanyang pamilya, kaya masama o mabuti. Miss Jackie Lou Blanco.
Miss Jackie!
Nice to be here again, Dong. Nice to see you again.
Oh, nice to see you.
See you again.
Tatawa ko dito sa next. <laughs> Okay, ang right hand ni Aurora, uh, butler ng pamilya Palacios, si Amando. Nako, misteryoso to, tahimik po ito, pero wag ka. Nakakatakot, he's deadly. Ang chacha namin,
Chacha Makunat.
Chacha Makunat! Yes! Na napakagwapo, na napakagaling na artista.
Sayaw yun. Sayaw yun. Sayaw. Okay, Chacha Makunat.
Mister Lito Pimentel.
Grabe.
Chacha Malagkit.
Chacha Malagkit.
Paul, sample, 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 sample.
Bakit? Dahil sa Chacha? Nako, Carlito. Nako, meron tayo. Alam mo, Chacha-chacha tayo dyan. <laughs>
Hindi, kinikwento kasi Todo, pag matanda na, ang cha- pag bata pa, ang chacha talagang todo.
Ah?
Eh, pagka may edad na, di ba, nakita natin sa mga piyesta, gano'n na lang.
Ah, medyo limitado na yung galaw. Yan pala, ang Chacha makunat.
Grabe, kinakabahan ako.
Ko hindi magiging makunat ang pagsasagot nila mamaya dahil siguro tulad ng mga eksenang ginagawa nila, ilang weeks pa lang napakarami ng iconic scenes.
Ay, grabe.
Diba? At ito, isa sa mga iconic scenes, panoorin po natin ito.
Sa susunod na meron pa ulit na magnakaw ng mga ginto ko, sa katawan nyo na tatama ang mga bala ko. Dalhin siya sa kulungan. Kayong lahat! Balik sa trabaho!
Sa susunod! Wow! Miss Jean! Nangyari, ah, gano'n na! Miss Jean! Hindi po ako! Wala po akong kasalanan! Opo!
Yayakapin ko to!
Yan.
Shotgun.
Oh, kayo ha? Sa susunod na meron pa ulit na magnakaw ng mga ginto ko, sa katawan nyo, tatama ang mga bala ko. Hmm. Dalhin siya sa kulungan! Kayong lahat! Lalo na kayo! Team Sam! Balik sa trabaho!
<laughs> Hanip naman yun!
Kinakabahan ako. Kasi unang-una, may nag-chat siya na, may umacting na. Grabe pa yung introduction, parang nagpapabibo talaga sila.
Good luck, Team Sam, and of course, Team Aurora. Let's do this. two hundred thousand pesos ang nakataya. Kaya eto na. Anything's possible. War is war, Bea and Jean. Let's play round one. Come on. Wow. Hanep. Grabe yung tensyon. Talagang uh, totoong totoo.
Oh my God, kinakabahan ako. Huwag masyadong galingan.
<laughs> Okay.
No, please be nice to me.
Nag-survey po tayo ng isang daang Pinoy at uh, top seven answers hinahanap natin. Sa party niyong magkakaibigan, okay? May party kayo magkakaibigan, magugulat kayo kung dumating ang isa niyong friend na may kasamang blank. Go. Miss Jean.
Jowa.
Sabi nga, magkakaibigan, nagdala ng jowa. Di ba? Ano ba naman yun? Jowa. Okay? Bea, party na magkakaibigan, magugulat ka kung yung dumating, isa niyong friend, may kasamang ano?
<laughs> Magulang?
Magulang. Okay. Survey says, top answer.
Pass or play, Bea?
Play!
Alright, let's play round one. Tara. Rafael, sa party magkakaibigan, magugulat kayo kung dumating yung isa niyong friend, tapos may kasamang, an ano, black.
Lechon. Lechon.
Lechon! Survey says, oh, wala, wala. Miss Timmy, now, sa party magkakaibigan, Miss Timmy, magugulat kayo kung dumating yung isa niyong kaibigan na may kasamang blank. Ano kaya to?
Lola.
Lola. Kung may parents, baka may lola. Yep. At mas magulat kayo kung umiinom din si Lola. Pa-party talaga si Lola na matindi, di ba, Jeric? Sino pa kaya?
Kapatid. Oo, mas batang kapatid.
Kapatid. Oh. Batang kapatid. Survey says. Ba? Aba? Mukhang nag-practice ng husto ang Team Sam, Bea, no? So, sa party, magugulat ka kung yung kaibigan mo nagdala ng blank.
Kabit.
Nagdala ng kabit. Survey says. Wala, wala. Rafael, Team Aurora, pwede na kayo mag-huddle to think of an answer in case na hindi makuha. Okay? Rafael, ito sa party, magkakaibigan, magugulat ka. Yung dumating yung friend mo, may kasamang blank. Ano kaya?
Eto na, eto na. Ex.
Ex. Yeah. Ako feeling ko meron yan. Nandiyan ba ang ex? Uy, wala rin. Ex din. Alright, Team Aurora. Ano kaya to? Tatay Lito.
Ate Lito.
Oh. Ano kaya po ito? Nakakagulat. Kung ito sabi, party na magkakaibigan, pero nagdala ng ganun. Ano kaya yun?
Kasambahay.
<laughs> Sa bahay. Miss Jackie Lou.
Ako?
Magugulat kasi sabi.
Ano kaya?
Parang feeling ko anak, siguro.
Ah, okay, Kuya Ton.
Anak?
O siguro, pet.
Ah?
Pet.
Okay.
Okay.
Pwede.
Okay, Miss Jim, imagine, sa party, ha, ito, party na magkakaibigan, magugulat ka kung dumating yung isang friend na may dalang blank. Ano kaya to?
Um, piliin ko kayo yung kay Ate Jackie. Mga anak. Or anak.
Mga anak. Okay. Alright. Nandyan ba ang anak? Feeling ko. Okay, let's see number six, please. Police. <laughs> Okay, number five. Yan, ayan. And finally, number three. <laughs> Di ba?
Pwede!
<laughs>
Okay lang, first round lang naman eh.
Praktisado mga boys ng Team Aurora. Anyway, hindi po nagpapi ang Team Sam dahil panalo sila agad sa round one. They now have sixty-seven points. But wait, there's more. Dahil may tatlong rounds pa kaya hindi po magiging malungkot ang Team Aurora dahil itutuloy pa natin yan mamaya.